Hello mga kahardinero! Andito ako ulit ngayon sa aking kunyaring greenhouse, mini greenhouse na. At andito ako ngayon, magtitimpla ako ng bagong solution ko, yung isa sa mga ginagamit na solution ko. Lahat ito kasi hindi na ginagamitan ng pH level. Yung unang ginagamit ko talaga is Prima, tapos nagdagdag ako ng Snap Solution. Ngayon is Masterblend naman na tomato formula. Kaya lahat ito hindi ginagamitan ng pH level. Kaya ito ngayon, mayroon tayong Masterblend tomato formula. Dito tayo sa lettuce 150 ppm. Ito siya, may calculator na kay Masterblend pag ito yung ginagamit mo. Bawat box ko is dati 27 ang ginagamit ko, pero minsan mainit, nagdadagdag ako ng tubig. Ngayon, ang ginawa ko, 28 liters na. Sa 28 liters, ayan na, may calculator na si Masterblend. Makikita niyo yan, eh. Ang sinasabi dito ni Masterblend calculator, yung calcium nitrate, calcium nitrate. Calcium nitrate is 31.64 mga kahardinero. 31.64. Sa 31.64, si calcium nitrate. Ayan, dito sa calcium nitrate. 31.64. Pwede na ito sa 32. Kasi kunti lang ang pagitan mga kahardinero. Ayan, 31.64, pwede na 32. Yan, 32 si calcium nitrate. May mga pangalan yan, calcium nitrate. 32. Tapos, isunod natin si Epsom salt. Epsom salt naman, sabi ni Epsom salt, si Epsom salt sa 28 liters is 9.52 grams mga kahardinero. 9.52, pwede na natin gawin 10 grams si Epsom salt. 10 grams. Kasi konti na lang yung pagitan mga kahardinero. Okay lang daw magsobra, wag lang magkulang. 9.52, gawin natin 10. Gawin natin 10 mga kahardinero. 10. Tapos, ito naman si Masterblend Tomato Formula. Ang sabi naman ni Masterblend Tomato Formula is, Masterblend is 14.79 grams. Sa 14.79 grams, pwede na natin gawing 15 mga kahardinero. Ayan. Lahat ito hindi ginagamitan ng pH level kaya hindi siya matrabaho.
15. Ayan, nakalagay ito kay ano, para nakasel siya mga kardinero. Ngayon, doon na natin ilalagay mga kardinero. Ayan mga kardinero, maghahalo na tayo. Ilang box kasi ito? 5 box na paghahalo ko mga kardinero. Kaya ito, may nakasulat ito, for master blend only, kasi hindi natin pwede itong gamitin kay Snap, hindi natin pwedeng gamitin kay Prima mga kardinero. Kailangan hindi sila maghalo. Kahit isang solution yan, hindi sila pwedeng maghalo. Kabilin-bilinan yan ang ating mga master. Ito, unahin natin si magnesium sulfate kasi matagal siyang matunaw. Magnesium. Yan, tutunawin muna natin yan. Pag matunaw na siya, saka natin isusunod yung isa. Ngayon, natunaw na si magnesium sulfate mga kardinero. Isunod natin si Epsom salt. Diba? Epsom salt naman. Ayan. Si Epsom salt. Kailangan tunawin din natin na maayos bago ilagay si tomato formula mga kardinero. Ngayon, natapos na si Epsom salt. Itong panghuli, si Master Blend Tomato. Yan, iba ng kulay, di ba? Iba na yung kulay, mga kardinero. Yan, iba na siya ang kulay. Halo-halo. Ngayon mga kardinero, na-mix na natin yung tatlong gamit para kay Master Blend. May panghuli tayo mga kardinero, si Iron. Ito yung sinasabing IDHA Iron Chelated Powder. Syrup na siya. Ito si Iron. Ang kay Iron naman, ang halo ko naman kay Iron, 0.4. 0.4 lang per liter. Sa 28 liters, ang sabi ni IDHA is ano lang, 11.2 mga kardinero, ha? 11.2 ba? Sandali, sandali, sandali. Tama, tama, tama. Tama. 11.2 sa 28 liters. 28 liters times 0.4, 11.2. Ayan. Si IDHA. Si IDHA. 11.2.
Ito kay Idha. Ayan o. Si Idha, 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 Idha. Yan yung iron, mga kahardinero. Ayan. Powder itong binili ko, bali hinalo ko lang sa 1 litro. Kaya naging ganyan sa mineral water. Halo-halo kay Idha. Ito na yung final, mga kahardinero, si Idha. Ayan na, na-mix na natin ng maayos. Yung huli kay Idha, takipan na natin. Ito, ready na siya para ilagay natin yung ating seedlings, mga kahardinero. Ayan. Diba? Sukat na yan. Ngayon mga kahardinero, yung iba dyan, siyempre hindi ko na bibidyohan yan kasi nga pare-parehas lang din naman yan ang halo kasi Masterblend lahat ang gagamitin ko dito sa limang box ko. Ito, ilan na lang inaantay nito for 15 days to 10 days po pwede nang i-harvest ito. Itong si Romaine ko, may pumunta dito na bibili. Sabi ko pasensya na at matangkad siya. Mana yata sa bunso. <laughs> Pero okay lang yan, masarap yan si Romaine. Yan, oh. Hindi ko na bibidyohan yung iba. Si Monday, ang ganda ni Monday. Dapat talaga kasi si Romaine, ganito lang siya, oh. Hindi kasi siya naiinitan ng araw, kaya ganyan siya. Kaya tumaas siya. Ganyan dapat. Ayan. Ah, di ba? Monday, oh. Ito, pang-previous ko na to. Hindi ko lang alam to. Nakita ko lang kasi ito sa rep na, ano, na binhi eh. Tinanim, sinubukan ko lang ilang piraso. Pang-previous na yan. Ah, ang ganda ni Monday. Ang lawak ni Monday. Grabe. Ito yung mga i-transplant natin ngayon sa grow box. Ito na mga kahardinero, mag-distribute na tayo doon sa box, mga kahardinero. May susi pa ako. Distribute na natin. Malaki kayo ng mabilis. Ayan ang mga kahardinero. Hindi ko pa natapos yung dalawang box. Bukas na. <laughs> Medyo alanganin na. Ito na yung ilang box to. Isa, dalawa. Tatlong box na yung nalagyan natin mga kahardinero. Ay, kulang pa pala na isa yun. Tatlong box, bukas na yung dalawa. Tatapusin natin mga kahardinero. Alanganin na. Sige na mga kahardinero. Sige na mga kahardinero. Hanggang dito na lang. Bye bye.